Ito. Pare, ano masasabi mo sa mga nangyayari ngayon? Masama loob mo, pare. Oy, kayo. Payag nyo nang nararamdaman nyo. <laughs> Yes, si Garchi nawawala. Asan? Oh, may video. Ay, hindi.
Matagal yan kung ganon.
Ha? O, ikaw, Batista. <laughs> Walang magawa sa buhay.
Parang meron ang
Wala kung kinakabahan lang.
defensive, defensive. Parang course yun eh.
Balisa nga.
Oh.
Pag may nawala, alam niya kung sino, sino hanapin eh.
Trabaho talaga
Kasi yung mga suspect, sila na hanapin talaga nun eh.
Ba't pa siya, ba't pa siya pumasok, no? Bobo, no? <laughs> Nakatutok talaga si Churoy, no? <laughs> Ito, ito, maingay si Narito, eh. Masarap si B J, maingay. Sa mga maingay, headline. Sa mga maingay, headline. Headline kayo. Oh, ikaw. Oh.
Sigurado ka live yan ha.
Oh, live yan. Pang, face, pang Facebook. Okay, may comment, comment. Ah, ano masasabi? Ikaw, ano masasabi mo? <laughs> Solis! Ano ba yan?
I love my wife.
Gago si Raul.
Yun na lang, yun na lang.
Huwag mong ipagkait ang binigay sa'yo ng Diyos, iho.
Kasi ang kagapuan ay... Alam ko ako, pero ayoko ng camera.
Oh.
Shut up, God damn it.
I am a press, you have no no right. No right or no wrong. Ah, oh, ito ang kambal. Kambal, kambal sa probinsya. Baka matay na kayong dalawa. <laughs> Solis! Ito na si Solis, ang idol ko. Oh, oh, oh.
Joke lang.
Ha? Ano? Pulis. Saan pulis? Gago, may pulis.
Di ba malapit na ako dito nyo?
<laughs> Ano yun?
Saan yun?
Ano yun? Gago lo.
Pare, makita tayo ni sir.
Mga pang... Eh, gago ba? Uy, sino lumabas? Sino lumabas?
Eh, ayoko lumabas.
Ikaw, ano masasabi mo? Sa... Ah. Uy, gago, uy! Nabuksan niyo ilaw, wala makita yung video ko. <laughs> Nabubulag pag walang ilaw. Oh, ito. Oh. Distinguish. Distinguish. <laughs>
Niloloko ko, niloloko ka nito.
What, what is it?
Niloloko ka, kung banata ka nito.
<laughs>
Niloloko. Niloloko.
Sarap.